Kami ay nagtutour. Ay, ito. Ito lang. Simbahan ba to? Ah, oo. May ano eh. Ah, Catholic talaga. Catholic pala. Catholic.
Sige lang, post na lang.
May mga kasama, oh. Mm.
Paano ba ito?
Ito yung mga building dito. Ayan, see? Ah. McDonald.
Bayan, bayan.
Kabayan!
Bayan.
<laughs> Ngayon lang yan pagka matagal ka na rito. <laughs>
Bahala ka dyan.
Ayun oh. Ah, ito pala yung mga ano. Oh. Ito, ukay-ukay.
Uy, okay.
Sal.
Oo nga, no.
Yung eighteen eighty.
I don't have any winter jacket. Wala akong dala kasi. nine thousand nine hundred, nine thousand nine hundred ninety-four.
Ito pala, Western Union, oh.
Oo nga.
Oh.
Kaya lang baka may charge.
Ay, ang inaano,
Ah, may charge din yan.
Matik yan.
MoneyGram or ay Money Transana or Ria. Wala kasing Western do.
Ito may Western pala rito eh.
Kaya nga.
Nasa akin. Sa akin yung card ng Western Union. Sapatos.
Uy, shoes spotted.
Ayun, oh, sapatos pre, oh. <laughs> Tayo na, lalaki ng paa.
Hindi mo
<laughs> Mga barko, eh.
Naghanap ka to. Tuturo ka sa ano, doon kayo sa teenage ano, section.
Oo. <laughs>
Kano?
Ano mga size?
Wala, walang nakalagay na price.
Jutay.
Isa.
Ito magiging pasyalan natin, Brad.
<laughs>
Ang lalaki ng pera, Brad. Sorry.
Ano? Ah, the mini ano? Mini ano daw?
Hungarian.
Ah, mini.
May madalas sa main
Ice cream.
Ah.
Where's our house?
Ay, sorry po. Parang ano, map.
See, this is the exactly map.
Yes, Szombathely City.
Walang nabago dyan.
Saan tayo dito?
Tinagalog na.
Saan tayo dito, madam?
Where's our place, ma'am?
And we are here.
Ah, oo.
We are standing. Ugye itt
Oh, andun ka oh.
There, ma'am, oh.
Ah, that's you. Oh.
Yes.
This, this is
<laughs> Yes, yes.
Itong isa hindi nagsasalita ah.
Where's our accommodation?
The pistachio, ma'am. Sorry? Pistachio.
Dito ata tayo ah. Hindi ko alam, dito banda siguro.
Sure ko. Nakakaano siya.